Tatlong Pinay ang kumpirmadong sasali sa Miss Universe 2024 na gaganapin sa bansang Mexico darating na November ngayong taon. Dito natin masasaksihan kung gaano kagaling ang mga Pinay pagdating sa larangan ng beauty pageants. Ang mga kumpirmado ay of course ang ating pambato na si Chelsea Manalo, kasama ang kinatawan ng New Zealand na half Pinay na si Frankie Rosell at ang bagong Miss Universe Great Britain na si Christina Chalk. Sino kaya sa kanila ang may magandang placement sa Miss Universe 2024 competition? Maraming salamat sa panunood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.